Nagkaayos na ang kampo ni Bea Binene at ng radio jock na si Dan Christian Villanueva o si Papa Dan. Nilinaw na ni Villanueva sa ina ni Bea na walang katotohanan ang lumabas na balitang nagkaroon sila ng relasyon ng aktres. Handa rin daw si Villanueva na humingi ng tawad para tuluyang matuldukan ang isyong ito. Nakatutok si Aubrey Carampel.
Nababahala ang ina ng teen actress na si Bea Binene dahil sa lumalabas na balita tungkol sa kanyang anak at isang D J ng F M Radio D W L S na si Papa Dan o Dan Christian Villanueva. Ayon kasi sa ulat, nagkaroon daw ng relasyon ang kanyang menor de edad na anak at ang twenty-nine-year-old na si Villanueva. Bagay na hindi raw totoo.
Walang relation na ganyan. Friend lang talaga. Walang malisyoso na hindi pa niya po pwede, bata pa eh. Tsaka hindi lagi sa tabi ko yan. Hindi yan po pwede ilayo pa sa tabi ko.
Mm-hmm. So wala pong, walang, wala pong any
Wala, wala silang relation. Friend lang talaga sila.
Mariin ding itinanggi ni Missus Binene na merong sensitibong video o litrato sina Bea at Villanueva.
Wala naman eh. Wala naman siyang ilalabas daw at wala naman daw talagang picture na kung ano man yung picture na yun eh. Uh, pan friend, parang gano'n, kuya, kaibigan. Yun lang naman yung, yun lang yung pinakita niya sa akin.
Lumabas sa dyaryo na nagsampa umano ang kampo ni Bea ng reklamong child abuse laban kay Villanueva sa pamamagitan ni Attorney Ferdy Topacio. Sabi ni Missus Binene, wala silang kinalaman dito. Hindi raw nila alam ang hakbang na ito ni Attorney Topacio na hindi naman daw nila kinuhang abogado para sa kaso. Humingi lang daw sila ng payo dito.
Wala akong alam. Wala kasi ang sabi niya sa, ang sabi ko sa kanya, nagbilin ako sa, sa kanya na kinausap ko na gusto namin eh babae at gusto rin na anak ko eh babae maging attorney.
Nang aming makapanayam si Attorney Topacio, nilinaw niyang taliwas sa napaulat, wala siyang pinafile na kasong child abuse laban kay Villanueva. Pero ayon kay Missus Binene, ipinablotter nga nila noon si Villanueva sa C I D G dahil sa umano'y psychological abuse na naranasan ng kanyang anak dahil sa labis na pangungulit daw ng D J. Naging magkaibigan daw sina Bea at Villanueva matapos magkasama sa mga mall show at fans day. Isang araw, nakiusap daw si Villanueva kung pwedeng makitigil sa kanila. Kaya pinatira daw nila si Villanueva sa kanilang guest house.
Kasi tinuring na rin namin talagang friend eh, tsaka talagang parang kailangan din niya ng family nung time na yun eh. Kaya nandun, nandun siya, pumupunta siya, pero nagulat na lang ako, iba na nga yung, yung nangyayari.
Kinausap na raw ng ina ni Bea si Villanueva at nagkasundo na raw sila. Nangako daw si Villanueva na hindi na nito lalapitan ang kanyang anak.
Nag-ayos na kami, nag-ano na kami, nag-ayos na dun sa mga ganyang issues.
Kinumpirma din ni Villanueva na nagkaayos na raw sila ni Missus Binene. Nilinaw din niyang hindi sila nagkaroon ng relasyon ni Bea at itinanggi niyang hinaras niya ang aktres.
There's no such thing, no pictures, no videos compromising anything. So wala. Actually, wala eh. I don't know where it came from, but nothing. No pictures and no videos. We have talked about it, uh, kung kailangan yung mag-apologize. Actually, nag-usap na kami and naging maganda yung usapan namin. And everything is okay now mm. with, uh, with mommy of uh, Bea and Bea and me.
Aubrey Carampel, nakatutok, twenty-four oras.